Paano mag-butterfly name sa Facebook? Kung dati ay naka one name ako, ngayon naman butterfly name. Kung gusto nyong malaman, sundan nyo lang po ang video. Unang-una, buksan ang Facebook application. Pag nasa account na po kayo, pindutin ang 3 lines sa upper right side. Scroll up, punta ka sa Settings and Privacy. Pindutin ang Settings. Pindutin ang Meta Account Center. Pindutin ang Profiles. Pindutin ang Name. I-delete na lang natin ta at papalitan natin ng butterfly name. At nasa sayo na kung butterfly lang ba yung ilalagay mo. Ilalagay ko na lang sa comment section ang butterfly name. Sana nagustuhan nyo ang video. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.